Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. May titirahin pala yung sasakay sa'yo. Teka. Hindi naman halata.
I want problems always. No.
<laughs> Sige. Huwag mo subukan.
Bola lang yan.
Madadamay ka.
Hindi totoo yan.
Tingin niyo talaga yun. <laughs> Reaction ni Kuya. Nasarapan daw sa sabaw kaya yan ang nangyari. Hindi kinain. Hindi kinain ang upuan. <laughs> Tropa, ang lakas mang trip. Ayan. Sige. Trip pa. Hindi na napigilan. <laughs> Takot ka babasa pero hindi ka takot bumagsak.
Ginagawa mo.
Ay na lang. Hindi nagdahan-dahan.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Pinalis niya para. Dadaan lang.
Ginagawa mo. Bahala ka sa buhay mo.
Maangas ka. Baka mukhang maangas din si Idol. Sige. Nainip ka na kasi mabagal sila. <laughs> Kaya, masyadong nagmamadali. Aba, napamano si tatay.
Ginagawa mo.
Nakalimutan niya atang. Nakalimutan mo ikaw yung manugang. Nagmano ba naman? Ba. Padulas lang.
I want problems always.
Okay, bye-bye. Enjoy ate. <laughs> Enjoy sa pagligid.
Uy, uy, sana all.
Aba, sasaluhin ka na ni kuya ate.
Ayoko! Ayoko!
Sana all.
Matapakukol!
Kawawa naman si kuya. Asan na siya? Nawala.
I want problems always.
Bagal mo daw kasi. Gusto niya mauna eh. Isa rin to.
Ganun pala yung ganyan ano. Kaya kailangan practice ka talaga muna. Mahinang nilalang. Panis kayo sa lola ko. Tibay ni lola. Tumbling muna bago landing. Lahat siguro ganun. Ah, sige, yan. Ayaw niyang bumaba eh.
Ginagawa mo.
Lutang. Kakascatter.
Ay, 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 ay.
Ame! Yabang mo nga, nakanis na kaya! Manyan-manyan naman ang takbo mo!
Sir, sorry po.
Ha?
Anak mo, ha? Away!
Hindi po. Pasensya na, sir.
Gusto ba na ng away?
Inyo, ha?
Sorry na po, sir.
Tropa ako na, huwag niyo akong...
Sorry po, di na po mauulit. Sorry po, di na po mauulit.
Ano yun? Yan ang ilaw.
Kasi may mayabang kanina.
Lupit ang trip mo, idol. Dito na matapang. Oh no! Balde lang pala katapat mo. Ah. Sige na, itanong mo ulit kung sino matapang. <laughs> Matuto naman kasi kayong kumatok. Gusto lang naman niya maging masaya sa kaarawan niya.
Sorry, sorry.
Nakababa yung shirt. May... Galing pala sa kanya yan. Sige. Lingon ka pa. Ay, iba pala. <laughs> Hindi niya pala asawa yun. Kasarapan ng tulog mo tapos biglang ganito. Nanggising. Oh. Parang experience lang ah. <laughs> Oh. Grabe oh, sabay-sabay pa.
Lapit ah. Ba. Basic na basic. Kung kaya niya, kaya ko rin. Sabi, ba. Yan lang. Oh. Ba't mo naman kasi binitawan? Yung sanay ka na paulit-ulit masaktan. Oh no! Ah, sakit nga rin talaga yun. Woo! Alas. Tama pa sa iking ng ano. Hagdan niya. Bihis ulit. Slide mo na eh. Paulit-ulit niya. <laughs> Ano ba? Doon ba rin kasi siya dumaan? Sabi mo sabi, bihis ka naman. Wow. Sarap daw ng cake. Ba? Loko si ate. <laughs> Nakisakay lang kayong mga magtotropa. Kaso, <laughs> ala! Ay, sige.
Talo! Sorry, sorry.
May patay pala dyan.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Alis ka daw dyan. Mas malakas siya. <laughs>